So, what's up mga kahabi? Good morning, good morning ha. For today's video nga pala mga kahabi, no, tayo ay mag-update na naman sa ating mga alagang ibon, no? At uh, ano ba? Uh, ano bang i-update natin <laughs> ngayon? Pakita ko lang sa inyo mga kahabi yung uh, ginawa natin doon sa kanilang nest box. Kasi merong ano eh, merong maliit na di ko alam kasi yung nest box natin walang ano, guard sa gilid, no? Yung mga side, mga edge niya walang ano, walang guard, walang aluminum or anong ilalagay doon na guard, no? So ang ginawa natin, kasi doon sila natutulog sa ano eh, sa ta taas eh. Pagtingin ko, yun nga, binutas. Pero buti nakita natin kaagad, hindi lumala yung ano, hindi lumala yung butas, yung uh, kinutkot nila. So yun mga kabi, no, ipakita natin sa, ipakita natin, pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa natin sa ating nest box. At meron tayong mga binago doon sa cage natin, no? Baliktarin ko lang yung camera mga kahabi. So yun na nga mga kahabi, no? Ito yung, yun, hindi yung dalawa, oh. O, yun ang ginagawa nyo. Ah, iba na yan, ah. Yung ginawa ng dalawa, oh. Ano, bulabog. So yun mga makahabi, no? Ito yung ginawa natin, no? Ayan. Nilagyan natin ng, ano, <laughs> yan yung inatngat nila, oh. Yan, oh. Yan, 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 yung inatngat nila, yan. Yan. Butas. Mga kabi, na butas yung mga kabi. Oh! Saan nakalagay? So yan ang nangyari mga kabi, no? Yan yung disadvantage pag nasa loob yung nest box mga kabi. Pag nasa loob yung nest box natin, yan yung mangyayari, no? Ito lang siya, lum.
Huwag mo ngat-ngatin yung ano natin. So yan yung disadvantage mga kabi, no? Pag sun conure yung birds natin, yung mga breeder natin, lalo na pag walang guard yung cage ng nest box. Pero yung hole, meron yung butas niya, yung butas niya merong guard, yan, hole guard. Ito lang. Yan. Ang nangyari kasi dyan mga kahabi ay awang yan sa taas. E dyan sila nagtatambay. Ayan, na, napagkalibangan nila, ayan, binutas. So ngayon, hindi ko pa naman nakita na may nginangat-ngat silang iba dyan. So yun mga kahabi, no? At isa pang binago na daw, nilagyan natin mga kahabi ng ano dito. Yung harang ito, oh. Kasi pag may nakita silang may nakita silang pusa doon, gugulat sila kahit malayo. So ang ginawa ko, ito na lang, tinakpan ko na lang dito. Ayan siya. Kasi hindi nila nakikita doon sa malayo. Ang daan na pusa. Lumapit siya, Lom. Siya lom na lumalapit. <clears throat> Mga kabi, no? Kaya ulit-ulit tayo, mga habi, mga kahabi, para tayong timang. At dito pala, nilagyan natin ng harang. Pag naulan kasi, naampiyas dyan, babasa yung nest box nila. Yun. Sabi, oh, ang ganda ni Shalom. Shalom hen. Ito yung kak. Ang kak, mga kabi, oh. Yan yung hen, lumapit. Ayan, oh. Nainggit. Mm-hmm. At for today nga pala, nilagyan natin sila ng carrots. Marami yung nilagyan. Ang dami nilang kalat, oh. Siguro next time, kunti, kalahati lang siguro. Yung isang carrots, kalahati lang, hati natin, ha. Ayan.
Aray. <laughs> Minsan masakit yung kagat nito eh. May in-order pala tayo ng ano mga kahabi, yung disabit na ano, yung lagayan ng tubig o lagayan ng pagkain. In-order tayo sa ano, Shopee. Kaya nga ko lang kung kung dalawa dito ko kasi ilagay yung ano nila, pagkain sa yung tubig. Pero hindi sila sanay, gusto nila nasa gitna. Yung mga kahabi. Huwag ka lumapit dito, Shalom. Masyado ka namang pabida-bida. Shalom. He, ah, shalom kak. Shalom kak. Shalom kak. So yun lang mga kabi, no, yung ating disadvantage sa ating nest box pag nasa loob, lalo na pag walang guard yung edge. Yung mga gilid niya walang guard, ay nako. Saan nyo na. Sana ay hindi na nila mangat-ngat yung ano, gilid niyan. Ayan mga kabi, ang ganda. Oh. <laughs> So yun lang mga kabi, dito na natin tapusin ang ating video for today, no? At i-vlog din natin yung ating mga yellow balls, mga lutino natin na albs. So yun lang mga kabi. At yun na nga mga kabi, uh, yun nga ang nangyari sa ating breeder na Sun Conure, no? Uh, merong mga disadvantage pag lalo na pag hindi nasa outdoor yung uh, breeder mo, no? Nasa outdoor nakalagay. May mga predator sila nakikita. Predator kasi ang tingin nila sa mga pusa mga kahabi, kaya mabubulabog sila, no? So yun lang mga kahabi, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, no? So, sobrang tagal na niyan mga kahabi. Paki-like at paki-share ng ating YouTube channel mga kahabi para dumami naman tayo mga kahabi, no? At sa mga may gustong magtanong dyan, magtanong lang kayo mga kahabi. Hindi man tayo expert pero baka masagot natin yung mga katanungan nyo. Yun lang mga kahabi. More power and God bless sa ating lahat mag-iibon. Bye-bye!